Na ma-inspire sila na kahit ano man yung nangyari sa kanila ng mga magulang nila, is mag-reconcile pa rin sila. Okay ba ang anak ko? Buhay ba siya? At gusto niya ako makita.
Hi everyone! May mga anak na hindi pinapahalagahan ang kanilang nanay at pinipili nilang itakwil sila na parang gusto nilang ialis sa kanilang buhay. Sa video na ito ay tingnan naman natin ang isang anak na sabik na sabik na magkaroon ng ina at sobrang saya niya nung makita muli ang kanyang ina. Siya si Julius Manalo. Tanungin natin siya kung ano ang naramdaman niya nung napahiwalay siya sa kanyang ina. Julius, ano yung naramdaman mo na aalis ka na ng Korea at hindi mo na makikita ang iyong ina?
Una, kala ko biro eh. Oh, hindi ka na babalik ng Korea. Sabi ko, hindi, 2 weeks lang na babalik na. Hindi, hindi ka na babalik. Nagwala na ako nung na-confirm ko na totoo. Talagang nagwala ako na halos gusto ko sirain lahat ng gamit doon, inaawat nila ako, gano'n. Hindi ko talaga matanggap na yun na pala yun. Nag-flashback lahat sa akin ng mga, may mga hints ako naalala after doon. Meron akong batang nakaaway nung nasa Korea ako. Tinulak ko siya. So, napunta kami ng ospital. So, ginagamot. Sorry na sorry nanay ko. Pinagalitan ako. Biglang sabi ng tito ko na, huwag mo nang pagalitan gano'n yan. Kasi, alam mo naman, alis na yun. Parang may narinig akong ganun. Yun, hindi niya na ako pinagalitan, binilan ako ng ice cream, sabay nagpa-picture kami. Yung picture ko na yun, yun ang picture ko sa passport. Unang-unang passport ko. Ano, feeling ko dahil yung memories na yun is masyadong matalim eh sa akin. Kaya naalala ko.
Julius, nung maliit ka daw ay nag-wave ka daw ng bye na parang masaya ka at di mo alam na mahihiwalay ka na sa pamilya mo. Kung maibabalik mo ang oras na yon, ano ang gusto mong gawin?
Ang sabi ng nanay ko, immature pa siguro siya noon kaya nagbababay lang siya. Ang totoo, kaya ako nagbababay, sinabi niya pupunta akong Amerika lang eh. Babalik ako after 2 weeks. Natatawa ako, oh, ba't naglulupasay itong mga to? Babalik naman ako. Oh, Junior, oh, Junior, gumaganon sila. Sabi ko sa tatay ko, oh, ba't umiiyak sila, babalik naman ako. Tumatawa ako as in. Ganun. Kaya <laughs> pagka may mga tanungan, kunwari mga truth or dare, anong gusto mong ibalik? Time machine. Doon ako babalik. Gusto ko lang silang yakapin doon. Tas okay na. Kasi hindi ko nabigay yun eh. Eh sana man lang nakapagpaalam ako ng mas maayos. At meron akong nabaon papunta ng Pilipinas na naalala ko ng at least kahit papaano nayakap ko siya. Kung ano, yun pala yung tamang word na knockout nila sa akin yung pagkakataon.
Nung tumawag sa iyo yung ina at nakausap mo siya, ano yung salita na sinabi mo sa kanya?
Nung una, kailan ako uwi? Kailan ako uwi? Kailan ako babalik dyan? Ganyan. Sabi niya, tapusin mo muna yung pag-aaral. Sabi ko, matagal pa yun eh. Matagal pa yun. Gusto ko nang bumalik dyan. Tapos yung bago mangyari yung pangalawang usap namin, na which is yun yung nagalit ako sa kanya. Sinabi kasi ng tatay ko na Isa raw sa dahilan kung ba't ako binigay sa kanya is, ang nanay ko daw is mag-aasawa at ayaw sa akin nung magiging asawa niya. Actually, yun yung revelation na nalaman ko. This month lang. Doon pa sa translation ng TV Chosun, ha? Hindi pala totoo yun. Hindi. Kaya pala nung sinabi ko yun na mag-aasawa ka na raw, kaya mo ako binigay, ganyan. Ang reaksyon niya, hindi totoo yan. Sino nagsabi sa'yo niyan? Paglipat ng telepono sa tatay ko, nag-away din sila.
Ano yung naramdaman mo nang malaman mo sa TV na gusto ka palang makita ng iyong ina?
The mere fact na narinig ko dun sa TV kung paano niya sinabi na okay ba ang anak ko? Buhay ba siya? At gusto niya ako makita. Wala na lahat yun. Ang gusto ko lang mangyari, makita ko na siya. So yun, pumunta sila. Pinuntahan nila doon sa bahay. Tapos kinakabahan din yung nagpunta ron kung magpapakita pa ba o hindi kasi iba yung telepono sa personal eh. Tapos pinakita yung picture ko, tinatakpan muna yung mukha nila. So, baligtaran yung picture eh. Kilala mo ba ito? Niya, yes, anak ko yan. Anong pangalan niya? O Junyong. Pero nakasulat sa passport niya is Julius O. Manalo. Sabi ko, parang, alam niya lahat. Eh bakit? Nanay ko nga siya, di ba? Sobrang tuwa ko nung nakita ko yung nangyari yung kahit na alam ko naman na nagkita na kami. Sobrang saya ko nun na ganun yung naging reaction lahat.
Ano yung unang naramdaman mo nung sinabi sa'yo na nakita na daw yung location ng nanay mo sa Korea?
Julius, sorry. May interpreter. Meron kaming sasabihin sa'yo na importante. Actually, nahanap na namin yung mama mo. Napahinto ako. After 2 to 3 minutes, saka ako tinanong, ano pong sabi niya? Sabi niya, miss na miss ka na daw niya. Gusto ko na daw niya makita and yung ibang details, doon mo na malalaman sa Korea. Iyak-iyak na. Pati misis ko iyak nun. Lahat kami talaga iyak nun.
Ano ang ginawa nyo ng iyong buong pamilya nung nandun na kayo sa Korea? Nakita mo ba agad ang iyong ina?
Yun, pinagpahinga muna kami siyempre kain. Iniwanan nila kaming credit card. O, kumain kayo kung saan yung gustong kumain muna. Feel at home muna. Kinaumagahan, ganun din. Sabi sa akin, you wear your uniform. Kinabahan na ako, ganyan na, oh, bakit magkikita na ba kami? Kasi representation ko na yun eh, na ito na ako. Kumbaga, I hope you're proud, di ba? Parang ganun na eh. Pumunta kami ng probinsya, 3 hours. Kasi ang nanay ko pala is lumipat sa probinsya dahil may mga nangyari sa kanya. Pagpunta namin doon, pinapunta muna kami sa mga park, ganun, pasyal muna para ma-relax kasi may nangyayari na palang interview doon. So, pagdating sa lugar, sinabihan na kami na baka daw mag-meet na kami. Baka, lagi silang ganun. Kinakabahan ako, nasa kotse, nanginginig ako. Tapos, yung isang host, dalawa yung host eh. Ini-interview niya ako. May mga tanong siya sa akin na parang siguro malibang lang. Tapos, ang huling tanong niya sa akin is, kung makikita mo ba yung nanay mo, maalala mo pa kaya? Sabi ko, yes. Feeling ko maalala ko kasi nanay ko yun eh. Humarap ka dun. Layo. Tapos siyempre may mga staff din. Sabi niya, nandiyan na yung nanay mo. Sabi niya, pwede mo siyang puntahan. Nung nakita ko siya na naglalakad na, Yung word na nanay, nagamit ko doon sa pagkakataon na yun na alam ko yun yung tamang time. Siyempre in Korean, "Oma," tapos sumisigaw ako. Wala naman silang sinabi sa akin na kung ano man. Basta tumakbo ako. Gusto kong, siguro magmi-meet kami dapat sa gitna. Pero hindi, siyempre mas tumakbo ako. Habang tumatakbo ako, naging basketball player, naging college, naging high school, elementary, and then 6 years old. Yung 6 years old na nasa airport, na hindi ko naibigay sa kanya ng time na yun, na nanakaw sa akin. Nakuha ko nung time na yun.
Ano yung salita na narinig mo sa iyong ina nung nagkita na kayong dalawa?
Nagsasorry siya. Naririnig ko in English and in Korean language. Nagsasorry talaga siya. Tapos ako, "Oma, ganyan, I love you so much, I love you so much." Ginaganon, niyayakap ko siya. Tapos, yung hagulgol ko nun, di ko nga alam na gano'n na pala yung hagulgol ko nung napanood ko na yung video na. Talagang feeling ko talaga 6 years old ako na yung pag umuwi yung nanay mo na nakita mo na parang hindi ko maisip kung natotoo pala yun. Tapos, parang ayaw ko matapos yung, actually, ang tagal nun eh. Ang tagal nun. Hindi nila kami inaawat, hinayaan lang nila kami. Sobrang, sobrang talagang, kasi sa buhay ko, kontento ako sa mga nangyari sa akin eh. Lahat ng iniisip ko is about my family na lang. Pero alam ko may isang kulang na hindi pa nangyayari. In God's perfect time, sobrang, sobrang perfect. Nakita niya yung anak ko, family ko. Sobrang perfect nung timing nun na kung kailan okay na ako. Hindi kami pinagkita ng mas maaga kasi baka mamaya hindi pa ako okay, struggling pa ako. Baka hindi siya maging masaya sa akin. Tapos, sinabi ko sa kanya na hindi mo kailangan mag-sorry. The mere fact na nag-stay kang buhay, yun yung laging panalangin eh. Just hold on. Malapit na, ma, hahanapin na kita. Just hold on, pupunta na kita.
Meron ka bang itinanong sa iyong ina na kay tagal mo lang gustong itanong sa kanya?
Nung time na hindi pa tayo nagkikita, naiisip mo ba ako? Every day, of course, every day. You're my only son. And ang sabay pinakuha niya yung Google Translate, nagsalita siya na dinala kita sa tiyan ko, paano kita makakalimutan? May mga tanong ako na nasagot and may mga tanong ako na hindi ko na kailangan ng kasagutan. Kasi sa pangyayari, nagkaroon na ng kasagutan. Siguro yun din yung way na ginawa ni God para may mga ibang pamilya rin din na mahawakan, na ma-inspire sila na kahit ano man yung nangyari sa kanila ng mga magulang nila, is mag-reconcile pa rin sila. Kasi mas masarap eh, mas masaya eh, na yung magulang mo is nandyan and okay kayo.
Narinig natin ang kwento ng isang sabik na anak na makita ang kanyang ina. Kung makikita ito ng mga anak na nagtakwil sa kanilang mga magulang, ay siguradong tatamaan sila kung may puso pa sila. Pero kung nasusulsulan sila ng mga taong may maitim na balak, ay malamang sa malamang na hindi sila tatablan. Sana lahat ng anak ay ganito na may puso para sa kanilang ina. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.